Hello mga beshi, katatapos lang ng committee hearing sa Committee on Basic Education. Diniscuss dito, no, yung mga updates sa opening ng klase, matatag o tinatawag nilang matagtag curriculum, at saka yung syempre yung mga kakulangan sa mga facilities, teachers at iba pa. So pakinggan natin ano yung ating mga kasapi ng NCR Union at ng ACT Philippines ang mga naging discussions kanina.
Hello po mga public school teachers. Kanina lang po ay pinarating natin kay Committee Chair on Education, Congressman Romulo, yung hinaing ng mga teachers natin pagdating doon sa class size. Dapat huwag magpaka-maximum ang bawat division, no? Gawin 35, at least 35 number of pupils para po after all, ang hinahangad naman natin ay quality education para sa mga mag-aaral natin. Mag-hire ng mga teachers kasi decongested pa din ang mga bata.
Mga beshi naming teachers, inilapit rin natin ang loading ng teachers kasi talagang hindi natin kakayanan ang walong sunod-sunod na klase. Hingal kabayo tayo niyan, pigang-pigang ating lakas. Ang sabi nga daw ay babawasan pa ang ating loading pagdating po sa ngayong school year na to, na sana nga po ay ipatupad para po mas maging magaang ang trabaho natin at makapag-focus talaga tayo sa ating pagtuturo, makapag-produce tayo ng kalidad na edukasyon.
Hello mga beshies, inilapit din natin yung problema natin sa kakulangan ng mga printed materials at tiniyak naman ni Congressman Romulo at ng committee kanina na dapat ay sagot at mula dapat sa MOE Fund o MOE Fund para may provide sa atin ng ating mga schools yung ating mga printed materials para din sa mga bata natin.
Kaya eto na nga mga beshi, ang ating panawagan ay isuspend ang implementation ng matatag curriculum. Kasi talaga namang napakaraming teacher ang nagsasuffer at magpahanggang ngayon hindi matapos-tapos ang pag-aayos ng mga schedules ni teacher, lalong-lalo na sa mga time allotment. At lumalabas na may mga teachers na underload. Kaya kailangan magsama-sama tayo doon sa ating panawagan, suspend the implementation of matatag curriculum.
Hindi pa nasosolve yung problem natin sa K-12 program, ay pumatong na naman itong problema sa matatag curriculum. Kaya kanina, sa pakikipag-usap natin kay Usec Gina at kay Ma'am Ariola kanina, ay maglalabas daw sila ng panibagong memo for flexible time and schedule. Suspend muna itong matatag habang pinag-aaralan pa lang ng DepEd. So hanggang sa muli, bye mga beshi!